Isang magandang araw sa inyong lahat, guys. Ngayong araw ay nakalib nga pala ako dahil magpaparehistro ako dito sa aking motor na si Smash. Dahil July na naman ngayon at dahil ito yung huling buwan na kailangan natin siyang rehistro at hindi tayo pwedeng sumobra ng August dahil pwede tayong makasuhan kapag na checkpoint tayo or naharang tayo ng mga yung mga tagapagpatupad ng batas trapiko yan. Kaya delikado yung motor natin na ma-impound kapag na checkpoint tayo or nahuli tayo. Halimbawa ng LTO at patong-patong na kaso syempre yung ibibigay sa atin kapag nagda-drive tayo ng hindi rehistradong motor. Yan, kaya mahalaga bago pa lang matapos o bago pa lang pumasok yung buwan ng inyong pagkapaso ng rehistro nyo ay dapat unahan nyo na. Ako eksakto lang yung ginawa ko, July lang yung pinaka eksaktong date ng aking pagpaso ng rehistro ko. Kaya inaasikaso ko kaagad yan kapag ganong malapit na yung pagkapaso ng aking rehistro para hindi ako magkaroon ng problema pagdating ng oras. Ayaw ko rin kasi magkaroon ng alalahanin. Halimbawa habang nagda-drive ka o naglo-long ride ka, eh meron kang alalahanin na paso yung rehistro mo, eh talagang napaka-risky na bumiyahe kapag ganon. Yung wala kang pinangahawakan o yung pinangahawakan mo nga eh paso naman. Kaya ang advice ko sa inyo guys, yung may mga nagda-drive dyan na paso ang rehistro, alam kong maraming ganito na nangyayari, nagda-drive kahit paso ang rehistro, ay napakadelikado niyan guys, lalo na kapag natsyempohan kayo, patong-patong na kaso ang ibibigay sa inyo, lalo na kapag ang nakahuli sa inyo is LTO. Kaya dapat bago pa lang dumating si Judith eh nakapagparehistro ka na, o kaya kapag nandyan na si Judith eh asikasuhin mo na yung rehistro mo para hindi ka mamroblema pagdating ng oras. At dito nga pala ako sa may Araneta, sa may LTO Araneta, corner Amoranto, NS Amoranto. Yan, mukhang bagong ulan pa dito at may baha-baha pa dito sa dinadaanan ko, puro putikan. At talagang prone talaga ng baha tong Araneta, yung kahabaan ng Araneta na to. Bakit kaya dito pa naglagay si LTO ng branch nila? Oh, tingnan nyo oh. Halos yung mga basura nasa mga kalsada. Ang hirap dumaan. At meron pang kaunting baha na natitira. Mukhang umulan nitong gabi, kaya may mga ganitong tubig pa na natitira. Sana naman ayusin to ng ano natin, ng gobyerno natin, yung mga drainage system talaga natin dito sa Pilipinas ang pinaka problema number 1. Bago tayo gumawa ng mga underground tunnel, ito munang baha ng Pilipinas ang ayusin natin. Ayan oh. Yan nga, hindi natin masolusyonan yung mga underground tunnel pa. Gagawa tayo, eh di lalong binaha yun. Dito nga pala inuna ko sa smoke belching at dito ko na rin pinaayos yung rehistro ko. Alam nyo na yung tinatawag na fixer, dito ko na lang siguro ipaayos para wala nang mga silip-silip nung nakaraang taon kasi ang problema ko eh kung ano-ano pang sinilip dun sa motor ko. Kaya mas okay na rin kung ganito na lang yung gawin ko kaysa naman pahirapan pa ako ng mga Nasa loob ng LTO, eh kasama rin naman sila ng mga gumagawa ng mga ganun dito. Kaya hindi naman talaga parehas ang buhay. Kaya hindi mo naman kailangan na parating lumaban ng parehas. Kailangan makipagsabayan ka rin. Kung hindi sila parehas, dapat sumabay ka rin sa kanila. Dahil napakahirap talaga ng buhay kapag wala kang pera. Pera ngayon ang pinapagalaw sa mundong ito. At kinabukasan, pinababalikan sa akin yung rehistro. Ganun naman talaga kapag nagpa-fixer ka eh, kinabukasan yan pababalikan sa'yo. Kaya ayun, minsan sinasabi ko nga na hindi kailangan na sa lahat ng oras eh lumalaban ka ng parehas. Dahil dito sa Pilipinas, sa atin ay pera ang nagpapagana sa lahat ng makinarya dito sa ating gobyerno. At yun lang, tapos na, babalikan ko na lang yung aking rehistro. Maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood.